Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagpapapirma ng Phoenix Suns ng kontrata kay Mike Budenholzer. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang gagawa nga na po agad ng trade ang Los Angeles Lakers. Hindi na nga po mga katrops nag-aksaya pa ng oras ang koponan ng Phoenix Suns sa paggawa ng move, gayong matapos lamang nga po silang malaglag sa playoffs at kahit man nga po hindi pa tapos ang 2024 NBA season, ay tuluyan na nga po nilang sinisante ang kanilang head coach na si Frank Vogel at pinalitan na nga po ito agad ng bago matapos nga po nilang kunin agad si Mike Budenholzer. Ayon nga po sa kalalabas pa lang na balita ni Shams Charania ng The Athletic, pumirma na nga na po ito sa Phoenix Suns ngayong araw ng 5-year, $50 million contract. At ngayon nga po mga katrops na nabanggit natin si Frank Vogel, ay may lumabas nga po na balita na mismong si Kevin Durant nga na po ang nagdesisyon sa pagtanggal sa kanya. Gayong hindi nga na po nito nagustuhan ang kanilang mga ginagawang game plan lalong-lalo na sa opensa, kung saan parati nga po siya nitong pinaghihintay sa gilid bago siya pasahan ng bola na siyang isa sa mga rason bakit natalo sila sa playoffs. Kaya no choice nga po talaga ngayon ang Phoenix Suns kundi magpalit ng head coach. Pero bukod nga po mga katrop sa pagkuha ng bagong coach, ay inaasahan na rin naman nga po nagagawa pa ang Phoenix Suns ng napakaraming bagong move kapag nagsimula ng offseason, kagaya na lamang ng paggawa ng trade, pagtanggal ng ilang mga players, at pagkuha ng mga bagong manlalaro sa pagsisimula ng free agency ngayong offseason. Ang problema lamang nga po mga katrop sa koponan ng Phoenix Suns, dahil nga po sa napakalalaking kontrata ngayon ng kanilang mga superstar na sina Kevin Durant, Devin Booker at Bradley Beal, ay malaki nga po ang posibilidad na mahirapan ulit sila sa pagbuo ng bagong lineup at pagkuha ng mga bagong manlalaro. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang gagawa nga na po agad ng trade ang Los Angeles Lakers. Base nga po mga katrop sa nalabas na balita ng NBA Insider na si Jovan Buha ng The Athletic, magkakaroon nga na po ang kupunan ng Los Angeles Lakers ng kabuang tatlong draft pick sa darating na 2024 NBA Draft na maaari nga po nilang gamitin upang makakuha ng mga bata at magagaling na manlalaro, kagaya na lamang ng anak ni LeBron James na si Bronny James. As of now nga po mga katrops ay binubuo nga po ang kanilang tatlong draft picks ng dalawang second round pick at isang first round pick, since hindi rin naman nga po ito kukunin ng New Orleans Pelicans, gayong mas gusto nga po nitong kunin ang darating na first round pick ng Lakers taong 2025. Subalit kahit man nga po merong tatlong draft pick ngayon ng Lakers, ay plano pa rin nga po nila itong gamitin bilang trade assets. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Itatrade nga daw po nila ang lahat ng mga ito, lalong lalo na ang kanilang 17th overall pick sa darating na 2024 NBA Draft. Kaya mukhang wala nga pong balak ang Lakers na kumuha pa ngayon ng mga bagong manlalaro.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.